Di ba sir, di ba, bawat region, may kanya-kanya, lahat may pasyon eh, iba-iba lang yung version. So, ano yung Opo, yung yun.
Iba-ibang wika. Kasi yung pasyon, may mga ilang pag-aaral, kung hahanapin niyo yung history ng pasyon, na iba may iba't ibang ano to eh, version, Pasyon Pilapil, Pasyon Mahal mo si Kristo ang Panginoon natin. Pero kung tutuusin, before, ang pasyon, di ba, ang pasyon niya, di ba, para sa mga buhay, di ba, yung may nagpabasa, ganyan-ganyan, para sa mga buhay.
Mhm. Opo.
Pero historically, ang pasyon ay para sa mga malapit ng mamatay.
Hmm.
Okay? So, ang pasyon ay nire-recite yan ng misyonaryo o ng praile, ng kura paroko, sa taong malapit ng mamatay. No? Para ma-accept niya yung death, nasa deathbed na siya, para ma-accept niya yung kamatayan, yung tawag dito, yung hindi siya mahirapan, para yung pananampalataya niya, etc., ma-remain kahit malapit siya mamatay. Tapos ang kakatuwa dito sa pasyon, kasi kapag ang misyonaryo o yung praile may kailangang puntahan na ibang lugar, no, meron silang itinalagang tinatawag na magpapa-Jesus.
Mhm.
Yung magpapa-Jesus, ang karaniwang itinatalaga dyan ay yung dating mga epic chanters, ng mga babaylani no, kasi sila yung may memory, magaling sila kumanta, no?
Mhm.
At nagkaroon ng fusion ng Christianized passion saka yung indigenous knowledge na
Mm.
nagre-recite ng passion. No, ang tawag doon magpapa-Jesus. Kaya sinasabi na may ilang pag-aaral na nagsasabing baka napalitan ng pasyon yung mga epiko natin.
Hmm.
So at you or na naipasok sa pasyon yung mga indigenous values, no? Kaya nga meron tayong konsepto ng yung si Kristo ay hindi naman talaga Diyos lang, kundi ano siya, yung may kinalaman sa pagbabago sa lipunan, di ba, yung Passion and Revolution ni Reynaldo Veloso.
Mm.
No, so yung tawag dito, yung mahalagang matala niyo sa pasyon, may isang pag-aaral dyan eh, nakalimutan ko lang yung sino yung author. May collection siya ng pasyon, tapos meron siya mahabang introduction tungkol sa pasyon. At dito niya binanggit na, ayun nga, yung konsepto na magpapa-Jesus, na ang passion before ay hindi para sa mga buhay, kundi para sa malapit na mamatay.
Okey.
Tapos, ang pinipiling nagre-recite nito ay yung dating may kaalaman na sa pag-recite ng oral literature. No? At kakatuwa itong pasyon uli kasi, halimbawa, meron dyan mga bahagi ng pasyon kung saan yung, halimbawa yung pagpapako sa krus, No?
Mhm.
Yung nagpapako sa paa, no, ni Kristo sa krus, yung mga mismong layas at mga lilo.
Lilo.
Lilo, yung mga layas, no? <laughs> Sila yung nagpapako sa krus, sa paa ni Kristo.
Mhm.
So makikita nyo na yung pasyon ay naging isang apparatus din, no, ng religion para ma-inculcate yung Christian values, no, dito sa mga indigenous groups.
Mhm.
No? At nangyayari ito sa pueblo. No? Pero may ilang mga pag-aaral, no, ng ilang historians na nagsasabing yung mga na-Christianize, no, na mga katutubo na nakatira sa pueblo, kapag kaharap nila yung mga praile, ano, yung mga Spanish friars, sumusunod sila kunyari sa Catholic rituals.
Mhm.
Pero kapag nakatalikod na yung mga praile, pag umuwi na sila sa yung mga katutubo, kapag umuwi na sila sa mga lugar nila, pinapractice pa rin nila yung indigenous, yung katutubo nila mga ritual na ginagawa.
Mhm. Yung mhm. Mhm. Ay, sir, paglilinaw lang ano, bali yung ano, yung pasyon, mga fraile talaga yung nagdala nito sa, pero kalat siya, no, sa buong Pilipinas.
Oo. Oo, naman. Siyempre kasi kalat din yung mga misyonaryo sa buong Pilipinas.
Mhm.
At yung mga praile, may history yan na yung mga nadalang praile sa Pilipinas, mga latak na to ng Spain.
Mhm.
Yung mga masasama yung ugali, ganyan.
Oo. Mhm. Kasi kaysa manggulo pa sa Spain, dito na lang sila sa Philippines.
Oo. Kasi yung mga praileng mahuhusay o kahit pa paano may values, yung mga bait daw, ay dinala sa Latin America. Doon sila unang pinadala eh.
Mhm.
So yung mga latak ng Espanya na praile, sa Pilipinas nila pinadala.
Mhm.
No? At naging aparatus din yung pasyon para ipakita yung paano yung ginawa ng colonization ng Espanya o ng Kristyanismo sa Pilipinas. Pero ang kagandahan nito, nagamit din to ng mga katutubo para ipakita yung kanilang resistance sa colonization.
Mhm.
Hmm.
So nag-work to for and against the state.
Gaya ng sinabi niyo kanina. So, sir, nagmamanifest po ba dyan yung kaya bawat lugar sa Pilipinas merong kanya-kanyang estilo ng pag-recite ng pasyon? Ano po ba yung pros and cons no na, halimbawa, iba yung pasyon ng mga taga Bicol sa pasyon ng mga ibang pangbahagi, gano'n?
Mas sa language lang naman yata nagkakaiba.
And sa tone din, sir, actually.
Ha? Eh, oh, lalo na sa tono, ay halimbawa ngayon, di ba may nagra-rap na ng pasyon.
Mhm, mhm.
Opo.
So, andun yung form, pero yung paraan, no, ng pag-recite nito at pag-perform nito ay umaayon na rin sa historical context o sa sitwasyong pinapapaloob. Halimbawa, magiging meron ng mga nagpapasyon ngayon na nira-rap o kaya sinasalo sa tono ng isang sikat na kanta, etc.
Mhm.
Mga ganun.
Yeah, okay po.
Ano pa?
May tanong ko.
Okey na ba? Nasagot na niya yung dapat
Mhm.
Ano mga pasyon ba?
na tanong eh.
Actually, sir, nasagot niyo na po yung tanong namin regarding Regarding yung sa regionalism and yung sa start, ganyan.
<chuckles>
So, ayun sir, maraming salamat po.
Salamat po.
Sir, salamat po.
<laughs>